Sarge, ito yung isa sa mga tinamaan ng laser ng UFO. Ito no, ang laki. Papasunog talaga. Yun, oh, ang laki oh. Bumiyak pa yung lupa. Grabe yung tama ng laser, oh. Sunog na sunog talaga. Uy! Sarge! UFO, Sarge! UFO!
Ayan mga ka-explore, so dito ko iiwan yung motor ko. Tinabunan ko pa ng trapal para hindi makita ng mga alien. So ayan, tinabunan ko para tinakpan ko para di nila makita, lalo na ang motor ay bakal. So ngayong araw ay babalikan namin yung area na kung saan ay niratatan kami ng mga laser ng mga alien. So nauna na doon si Sarge at yun, papunta na kami doon.
So ayun mga ka-explore, no, babalikan namin yung area ngayon na kung saan kami nag-explore nung gabi na pinaulanan kami ng mga laser beam ng mga UFO. So babalikan namin kung anong nangyari sa area, kasi nung gabing nun, yun ay nakatakas kami. So yun. So si Sarge yung kasama ko ngayon. Dahil nakita kami ni Mang Kiting kaninang umaga, hindi siya makapag-explore dahil meron silang pupuntahan. So kami muna ni Sarge, nandun si Sarge. At siyempre mga ka-explore, no, may dala kaming itak, si Sarge may itak. So ako may itak din akong dala. At siyempre yung holy water natin nandito sa bag. So mukhang wala naman kaming napansin kakaiba dito ngayon. So ipapakita namin sa inyo yung mismo lugar na kung saan ay muntik kaming tamaan ng laser. So kailangan natin doon kami papunta mga ka-explore. So dito lang kami dadaan kasi wala kasing daan dito paakyat. Nandun pa yung daan. So doon tayo. Masyado na tayong magugulatin. Akala ko meron ng sumusunod. Kakaakyat ba tayo dyan?
No.
Sige, sige. So paakyat na kami mga ka-explore.
Inom.
Babaw na kayo?
Ha?
Oh, na. Dagat ang dagat. Napakalawak talaga ng dagat.
Tanaw dito yung dagat, no?
Kasi nasa tuktok na tayo ba?
Okay, explore, oh. Nandito kami sa tuktok ng bundok. Tanaw talaga yung dagat dito. Ayan. Sarge, ang ganda ng vlogging kit mo, Sarge.
Oo, kano to?
Ang liit.
Siyempre, yung magmamayari nito, liit din. Si Dokyo Liit.
Ang hirap lang ng vlogging kit si Sarge dahil hindi siya nakapagdala.
Oh, ano mga idol? Yung vlogging kit na ginagamit ko, kaya ano to, kay Dokyo Liit. Siyempre, ano nga po pala, suportahan niyo po pala yung Facebook page ni ano?
Page, Facebook page.
Page ni Dokyo Liit. Ano pangalan niyo kuya Dok?
Calvin Vlogs.
Calvin Vlog. Calvin Vlog nga po pala mga ka-idol.
So, paki-follow din po ng page ni Dukilit.
Sa nakapanood nito, sana po i-follow niyo po yung page ni Dokyo Liit, si Calvin Vlog.
Calvin Vlog. So, ayan. Mga ano lang yun, mga
Mga kasikaran sa kinabuhi lang.
yung ginagawa sa araw-araw lang.
Kaya ingatan natin itong vlogging kit na ito. Hindi na tayo ito baka masira to. Ano yun?
Yun pa sa unahan. Pero huwag tayong basta-basta umabante, baka merong mga ano dyan, mapahamak pa tayo. Dapat alerto tayo. Sarge! UFO, Sarge!
Ha?
UFO! Magtago tayo! Tago tayo. May mga UFO sa paligid.
May napapansin ka pa?
Parang wala na. Wala na yung ano. Boses kanina. Hindi. Hindi tayo pahinga muna tayo dito saglit. Kahit mga ilang minuto lang tayo dito. Papalit tayo tayo. Papalit tayo ng gamit natin.
So ayan no, parang nandito na kami sa area mismo. So survey natin yung area kung saan yung mga ano dito, tinamaan ng laser. Ayan. Sarge, ito yung isa sa mga tinamaan ng laser, Sarge.
Wala.
Laser ng UFO.
Ang laki ng impact, no?
Ito no, ang laki. Papasunog talaga. Yun, oh, ang laki oh.
Oo nga, no?
Biruin mo, pag ito yung tumama sa atin, nako.
Ako, sabog tayo.
Baka hindi lang tayo magiging litson, baka magiging abo pa tayo. Ayun oh. Sunog na sunog talaga.
Pero talaga nasunog, no?
Yun oh. So yung
Umiyak siya, oh. Umiyak siya, oh.
bumiyak pa yung lupa.
Oh. Hmm.
No? Bumiyak pa yung lupa. Grabe yung tama ng laser, no? Sunog na sunog talaga.
Dito yung iyak niyo.
Sa pagkakaalam ko, Sarge, mas marami pa to.
Ha?
Mas marami pa to kasi ang daming pinakawala nun. Hindi ko alam saan banda area tumama yung iba.
Eh, pag-ikot kaya tayo.
Sige. Yun o. So ito mga ka-explore, ito yung tinamaan ng laser ng UFO. So pinuntahan lang namin ngayon para makita. Kasi nung nagpunta kami dito, gabi yun. Dito pa tayo, Sarge.
First time ko kasi dito. Na
Sarge, nandito pa.
ha?
Ito, may tama pa dito, oh.
Ay.
Oh. Iba. Iba yung, iba no, parang sa tingin ko yung pagtama nito hindi galing doon, parang papaslanting siya ba, parang galing doon or galing doon.
Isipin niyo, di ba? Ma'am, dyan lang siya, oh. Baka dito.
Oh, yung patama niya kasi oh, pahaba. Pahaba yung tama niya.
Grabe.
Yung mga ka-explore no, dito yun, dito na area kami nag-explore nun na pinaulanan kami ng laser ng UFO. Doon yung isa. So marami kasi yun. So hindi pa namin alam kung saang banda o area tumama yung iba. So may dalawa kami nakita dito. Yung pinakamalaki doon mukhang ewan ko kasi ang dami kasi nung hindi namin alam kung saan bumagsak yung iba.
Mga kaidol. Sobrang init dito.
Buti na lang hindi dito tumama o baka sunog to lahat.
Hindi, kapag dito yan tumama Kuya Dok, may posibilidad itong lahat na ito masusunog.
Oh, masunog.
At lalo na ngayon, mahangin. Nako.
Baka kumalat yung apoy no at masunog.
Oh. So ano, madali lang naman to ano eh. Madakip ng apoy itong mga damuhan na ito.
Oo.
Kaya, akit tayo dito doon.
Pwede, pwede.
Try natin.
Grabe, maghanap pa tayo, maghanap tayo konti. Ikot mo muna tayo sandali. Baka mayroon pang ibang tinamaan dito.
Ito. Ito. Hindi ito.
May tama dyan? Hindi na siguro yan.
Ha?
Parang hindi naman to tama siguro ng UFO.
Well, posible.
Tama ba to? Ha?
Kasi nakaano lang siya, di ba?
Baka napisikan, no?
Oo. Oh, bumilog kasi. Tignan nyo, bumilog oh.
Hala.
Di ba?
Baka isa to sa mga tinamaan ng UFO, no?
Oo.
Ng laser nila. Grabe. Buti na lang hindi dito tumama yun.
Nako, kung diyan yan ah.
Ano? Pero Sarge,
Ikot tayo dito, ikot, ikot. Tignan pa natin.
meron pa ba? Sige, ikot pa tayo konti. Parang wala na, Sarge.
Ha?
Parang wala na. No?
Uhaw na uhaw kasi ako, Sarge. Mas mabuti siguro, Sarge, muna tayo. Akyat muna tayo ng niyog.
Saan na ako dito?
Ayan, no. Ano naman yung may-ari nito ay ha?
Pwede na ba yan? Pwede na ba yan?
Meron sigurong butong dyan.
Sino ang kumakyat? Ikaw?
Oh, ako naakyat. Kilala ko naman yung may-ari niyan at bago tayo pumunta dito, nagpaalam ako na kukuha ako ng buko.
Di ba tayo mabarangay nito bukas?
Kahit isa o dalawa lang. Na, mabait na tao yun. Ano ko yun? Kaibigan ko yun.
Baka mabarangay tayo bukas ha.
Hindi.
Delikado. Wala na tayong trabaho niyan.
I-stand ko muna yung camera.
Dito ako mag-stand.
Yan. Yan mga ka-explore, no? Akyat muna tayo ng buko.
Against the light siya. So, hanap tayo ng ano pwesto na hindi mag-against the light yung camera natin.
Hiram nga ng itak mo. Hindi pala pwede ito. May butong.
Ha?
May butong.
May butong dyan. Balik tayo doon, no?
Ha?
Balik tayo doon banda.
Walang butong.
Balik doon tayo banda. Meron doon. Yun mga kaidol.
Yan mga ka-explore, wala palang buko.
Walang
Uy! Sarge! UFO, Sarge! UFO! Ah. Oh, tago, tago, tago! Tago, tago! Saan ka, Sarge? Ha? Tago, tago lang muna.
Ayun nga.